Good morning po. Ito po si Nanay Claire. Ngayon po naman ay magbablog po ulit tayo ng pagkain. Magluluto po ako ng apartadang manok. Ayan po. Mini. Ako po may oil na po ito. Kasi ito pong patatas at saka carrot, pinirito ko na po. Ayan. Para sunod-sunod na lang po yung ating pagluluto. Tapos ito pong manok, inalis ko lang po dito yung dalawang hita. Sinama ko na po yung breast dito para po pambaon ng mga apo ko at ng aking manugang bukas. Madami po ito. Minarinate ko na po siya sa pineapple juice, toyo at saka po paminta. Ayan oh. Para po sunod-sunod po yung pagluluto natin. Ito po meron tayong bawang, meron tayong sibuyas. Meron po kaming tomato sauce pero ito pong aming kamatis ay hinog na hinog na. Kaya ito ng fresh na kamatis ang ating pong ilalagay. Ayan, ito po yung bell pepper, ginayat ko na po. At saka po itong green peas, inama ko na dito para tipid tayo sa lalagyan. <laughs> Kaya ito po, magigisa na po tayo ng ating pong apartadang manok. Ayan. Buksan na po natin ang ating apoy. Ito po yung medyo mainit pat ako po yung naggisa kanina ng nagprito nga po. Ayan, ipakikita ko po sa inyo. Ayan. Ito po, lagay na po natin ating bawang. Ayan. Ako po talagang nagkagayat na ng mga bawang, sibuyas. At ating po ng pa-brown brownin. Ayan. Pasensya na po kayo kung ako po'y medyo madala ngayong mag-upload ng mga pagluluto. Kahapon nga po, gustong-gusto kong i-upload yung aking pong nilutong sinigang sa miso na bangus at saka po tanigi. Ay ako po'y parang nalimutan ko na po. Ayan. Lagay na po natin ang sibuyas. At may natira po ako ditong cheese. Ayan, ilalagay din po natin. Ayan. Ilalagay po talaga ako ng cheese sa apartada, sa kaldereta. Kasi mas masarap po pagka may cheese. Lalagyan din po natin ito ng ito pong ating minarinate, meron na po itong tawag dito, paminta. Pero dadagdagan pa po natin.
Pepper. Ayan. Lagyan na po natin. Masarap po yung maraming pepper. Ayan. At lalagyan din po natin ng patis. Ayan po. Atin pong medyo palalambot-lambutin ang sibuyas para po mabango. Hindi ko na po bubuksan muna ang exhaust at ayan. Akin pong igigisa na ang kamatis kasi pag po ako'y, ang gamit ko ay tomato sauce, ginigisa ko po talaga. Kaya ang kamatis po igigisa natin para po madurog. Sayang po kasi yung aming kamatis, hinog na hinog na. Eh, masarap sa po ang ating exhaust. Buksan ko po ang exhaust natin at yung gawa po nung ano. Ayan. Atin pong palalambutin lang ang kamatis. Ating dudurog-durugin. Lalagyan na po natin ng patis para po ang patis ay magisa para po mawala yung amoy. Ayan. Ito po. Lagyan po natin ng konti kasi may toyo na po yun. May toyo na po yung ating manok. Hindi ko na rin po na-vlog kahapon yung aking ginawang pag-ano po doon sa garden. Nagtanim na po ako ng lettuce. Nagdilig po ako ng mga itinanim kong una na napataka na po ng isto. So, ngayon po, ilalagay na po natin itong ating minarinate. Ayan. Para po masangkot siya. Takpan po natin para po maluto. Para po masangkot siya. Ayan.
Shout out nga po pala dun sa mga patuloy pong nanonood ng aking video. Kahit po madalang akong mag-video, madalang po akong mag-upload, ay nakikita ko pong meron pa rin pong mga subscriber na dumadagdag dun sa akin pong subscriber. Kaya salamat po ng maraming marami sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko man po kayo isa-isahin, ay nandito po kayo sa puso ko. Lagi ko po kayong nababasa. At pasensya na po kayo at busy po si Nanay Claire kasi ako po'y may inaalagaan po akong bata sa gabi. Kasi po yung nanay at tatay ay panggabi. Kaya ako po yung natutulog doon sa kanila para bantayan ko lang po yung bata. Tulog din po naman ako. 8 oras po akong nagtatrabaho sa gabi. Kaya minsan po ay ako'y busy. Ay ngayon po mabibisi na po tayo dahil maggagarden na po tayo. Pakikita ko po sa inyo, tingnan po ninyo yung aking po mga pinatubo dito. Ayan oh. Dito sa loob ng bahay. Nakalabasa, ayan po oh. Bubulaklak na, hindi ko pa mailabas. Sobrang lamig po. Mainit po ang panahon dito. Ayan oh, napakainit. Pero napakalamig po. Mainit na malamig. Mainit na malamig. Kaya mahirap din pong laging nasa labas. Antayin ko lang pong medyo uminit at para mawala yung lamig. At ako po'y magka-cut ng aming mga tuyong mga damo. Yung pong tuyong halaman. Yung bango. Ayan. Medyo pinahinaan ko lang po yung apoy para po siya ay masangkot siya. Ayan. Ang dami na pala ito. Naitodo ko po lahat yung ano. Sabagay, pambaon na po ito ng mga bata. Ayan po. Takpan po uli natin para po masangkot siya.
Ayun pa lang pala. Ito po yung mga natira ko sa ano, natira ko po sa paggawa ng puto. Lalagay po natin sa ulam para po malinamnam. Wala pong nabibili ditong Eden. Ito po, pero ito po ano, gawa din po sa Pilipinas. Cheese. Magnolia po eh, oh. Cheddar. Alam ko gawa ito sa Pilipinas eh. Sa Miguel Corporation. Eh, hindi ko na po magamit ito sa puto dahil medyo matigas na po. Ilalagay natin sa ulam. Kasi naglalagay po talaga ako ng cheese sa ulam. Ito po namang manok, mabilis itong maluto. Ayan. Haluin po natin. Mabilis po itong manok. Lalagay ko na po itong ating cheese para ano po, anong tawag dito? Matunaw. Para po lumasang mabuti. Ayan. Ayan. Takpan po natin. Mamaya po natin titignan ang lasa. Kasi ang cheese po ay ano din, maalat. Ako po nagsigang kahapon ng sinigang sa miso na ano po, ito po. Ayan. Ito po ay sinigang sa miso na natira na lang po yung buntot ng bangus. Tsaka po kalahati ng tanigi. Lalagyan ko po ng gulay para may gulay po kami. Kuha po tayo ng gulay sa ref. Lagyan po natin ng gulay. Ayan. Ito po yung ating ilalagay na gulay sa ating pong Ayan po. Ito po yung, ari po yung romaine na lettuce. Ito po yung nabibili namin sa Costco. Siya po namin nilalagay sa sinigang. Ayan po. Naubos na po kasi yung gulay ng ating sinigang sa miso. Atin pong ibabad sa tubig na medyo mainit para kung ano man pong merong may mga hayop-hayop man are, hindi po natin tiyak kung are malinis kasi ito po galing sa ibang bansa. Alam ko po galing po US ito eh. Ito pong aming mga ginagamit na gulay. Ngayon po yung ating pakukuluan po natin para may sabaw naman. Ayan. Ayan. Pakukuluan na po ang ating manok. Ayan. Madami din pala. Ang laki kasi po ng manok. Inalis ko pa po dito yung dalawang hita. Iipunin ko po yun kasi ang aming pong manok ay apat yatang buo. Gagawin ko pong inasal. Ayan. Lalagay ko na po itong ating bell pepper at saka po itong ating ano, itong ating green peas. Ayan. Ayan. Lalagay na din po natin itong ating patatas at saka carrot. Kasi ito po hindi pa po masyado luto. Ayan. Parang kulang po sa kulay. Ano po? Lagyan po natin ng aswete. Kasi parang gusto ko po yung medyo mapula. Nalimutan ko pong igisa itong aswete. Okay lang po ito dahil ito po'y pulbos. Ayan, para po magkakulay. Gusto ko po yung kulay aswete siya eh. Nalimutan ko po siyang igisa. Kukulay na rin po ito. Ako po'y hindi nagpapawala ng aswete powder. Meron po akong ano, mga dala akong buto galing Pilipinas. Eh, hindi ko pa po na ipiprito para maging oil. Ayan.
Kalimutan ko pong igisa. Dapat po igigisa itong asuweto. Pero mabilis po naman siya matunaw kasi po ay siya po ay ano ay powder. Ginagamit ko din po siya sa kutsinta, yung powder. Kaya ako po kung bumili niyan eh, madami. Ayan. Para po magkaroon ng kulay ang ating afritada. Ayan. Ito po yung ating ano ay palalambutin na lang. Ito po okay na. Tingnan po natin ang lasa. Ano po. Ito po naman yung ating pakukuluan. Itong ating sinigang sa miso, lalagyan po natin ng gulay. Ito pong ating sinigang sa miso, lalagyan natin ng isang punong lettuce. Ito po binababad ko sa mainit na tubig. Ayan, gumanda na po ang ating afritada. Ang ating po lagyan ng oh, ang dami pala nito. Todo ko po kasi yung manok. Sa bagay, dadalhin na po yung baon na po ng mga bata. Para hindi na magluto si Jolo. Tikman po natin. Kung okay na ang lasa. <coughs> Lagyan po natin ng kaunting asin. Ito po, lagyan natin ng kaunting asin kasi medyo matabang po. Tapos, lagyan din po natin ng chili flake para po medyo humalang. Ayan. Ito po, hindi na natin nilagyan ng sabaw kasi po ang karne ay nagtutubig. Ayan po. Ang manok po ay mabilis maluto.
Tikman po ulit natin kung may lasa na. Okay na po. Maalang. Ayan. Okay na po ito. Kaya ito po, luto na ang ating pong apartadang manok. Okay na. Ayan po. Okay na po ang ating apartadang manok. Okay na po, mahalang na, masarap na po. Okay na po, takpan na po natin. Ayun po naman itong ating sinigang sa miso. Ayan po, oh. Lalagay ko na po itong ating isang punong romaine na lettuce. Ayan po, oh. May sabaw tayo, tapos may gulay. Naubos na po yung gulay. Dalawang puno po yung inilagay ko kahapon. Naubos po ang gulay. Kaya ayan, yun po ang ating sabaw naman. May sabaw pa, sayang. Ito pong lettuce, pag ano po nito, pagkulo po nito, papatay na po natin ang apoy. Kasi ito po ay malutong. Masarap po nito, malutong. Ayan. Ayan po. Kaya, ayan po. Hanggang dito na lang po uli ang video ni Nanay Claire. 20 minutes na po pala ito. Salamat po sa inyong panunood. God bless you all po sa inyong lahat.